Magandang hapon sa inyong lahat mga idol, no? Uh, uh, ngayon mga idol, uh, pauwi, pauwi na kami mga idol. I-safety namin muna yung meron tayong na rescue na bata. Oo. Ang ang bata na ito ay parang anak din daw to ng isang commander, no? Hindi pa namin alam kung kaninong bata to. Sa <clears throat> itong bata na ito ay kasama to noon na na bihag si Kidlat mga idol. So hindi lang natin ma ma verify kung sino yung ama nito. Basta kasama to sa ano, yung na ano pa si Kidlat, yung na nabihag nila itong batang ito. Kaya na yung ama niya, parang sabi ng bata, yung ama daw niya ay isang commander din, pero hindi namin alam kung sino. <clears throat> Kasama to ni ano, kapatid ni manager ngayon. So ang gagawin namin ay baba muna kami para safety to, kasi malamang uh, gumagawa na yon si manager ng pinahanap na ito. Itong ano to, kapatid na hindi pala tunay na kapatid. Uh, sinabi niya sa amin na <clears throat> sinabi sa amin yung totoo mga idol na parang ano daw, iba yung turing sa kanya. Oo. Kaya hindi na daw niya masikmura yung pinagagawa ng yung si manager, kasi ang dami na daw na hindi na niya nagustuhan. Lalo na sa mga tauhan, nakikita niya kung ano mga pinagagawa. So, sabi niya, mag, ano na daw siya, makipagtulungan daw siya sa amin, ituturo daw niya sa amin lahat ng nalalaman niya mga kampo kung saan dinadala yung mga bihag nila. So ito yung magsilbing guide namin sa susunod, pero hindi muna ngayon dahil masyadong delikado pa bago pa yung mga pangyayari kahapon. Ay ano muna namin, isiptin muna namin lalo't mayroong bata. So sa susunod na mga araw siguro maging guide na ito namin, itong kapatid ni manager. Yun mga idol.
Ang ano namin ngayon, magpaturo kami kung saan kami makalabas ng safety. Uh, walang ano, kasi may bata kaming kasakasama. So yun mga idol, paki-support at shout out sa inyong lahat, mga bagong viewers, mga subscriber.
Suportahin, suportahin niyo po si ano, si Black Ghost sa sa channel niya, si Black Ghost twenty-three mga idol.
Yan. Si Carding. Yan mga idol.
Ito.
Yan.
Si mabait nga Black Black twenty-three, Black Ghost twenty-three.
Paki-support mga idol, Black Ghost twenty-three. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. Black Ghost twenty-three mga idol.
Nandun sila bro sa kabila.
Oh, oh.
Sa, ma, labas na tayo ngayon.
Ka, nakainom ka doon?
Minom na ako. Ta, puntahan natin si Kilat, nandun, nandun ang bata.
Ah.
Para magkasabay na tayo.
Sana
Ito.
yung
Dito sa idol, dito din si Big Boss. Oh.
channel na ano, Ghost Adventure one six.
Kapatid ni Big Boss.
So yun po, uh, simula ngayon makikipagtulungan ako sa kanila.
Dito si Big Boss. Yung yung na may buting kalooban po.
Uh, lahat,
Nandito si Big Boss, oh. Nandun ang bata oh.
simula ngayon, makikipagtulungan ako sa inyo. Uh, magsama-sama kami. Uh, sa totoo lang, uh, maraming galamay at maraming tauhan ang aking kapatid.
Oh.
Ipapakita ko at sasamahan ko kayo sa mga kampo niya dahil lahat ng mga sikretong kampo nila alam ko. So sana suportahan nyo din po ang pag-vlog ko.
Oh. Pupuksain natin sila. Suportahan ka namin.
Oh, maraming salamat po.
Pupuksain, ah, tatulungan ka namin.
Uh, ngayon, simula ngayon, uh, makikipagtulungan ako sa inyo na mahanap ang pamilya mo, Kidlat.
Si kami lahat.
Uh, tutulungan ko kayo. Sana agarang ma-rescue natin ang ano mo, pamilya mo kasi napakadelikado ng kalagayan ng pamilya mo.
Hmm, tama.
Ako hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari dahil hindi ko talaga gusto yung pinagagawa ng kapatid ko.
Sa mga ta- sa mga tao niya. Wala din magawa ang mga tao ni manager kasi nga siyempre mapira.
Mm.
Tama, tama.
So yun ngayon pala, no, yung mga nakikita ninyo dito na nagbabako.
Tama, bro.
Sa kapatid ko nga pala yan, pero
Mm.
Ano bang pinagawa nila dyan, boss?
ang gusto nila nila dyan, uh, pa, naghuhukay sila ng, babaka sakali sila, naghuhukay sila ng mga ginto dyan para na sila, ma, mayroon silang pondo.
Ano? Dyan.
Mm, bro, may sabihin ako sa iyo. Ang bata yan, sino? Anak ng commander na ninyo, no? Ang bata na yan.
Ito sa totoo lang, uh, oh, uh, ito lagi lang to kasi na-trauma to eh.
Commander din ang papa yan.
Basta ang sabi niya, uh, anak daw siya ng commander, pero hindi ko alam kung anong pangalan ng commander. Anak siya ng commander. Ito nga pala, hindi pala to talagang anak ni Kidlat. Ito'y nasali lang sa...
Baka, baka may, may hinahanap na itong, baka basig, kuano ba?
Mm.
Basig,
So yun.
Yun mga idol, ah, baka hinahanap itong bata na to sa ama niya na commander,
hinahanap to sa papa na to.
Hanap ito bro.
no?
Tingnan natin kung, anuhin natin kung sinong commander talaga ang papa niya.
Nakikita sa
Yun, kailangan po na kailangan po natin makababa ngayon sa madaling panahon, no?
Para ma, kailangan natin makausap ang papa niya. Basig, kilala na, kilala natin ba?
Sana boss, ah, makababa tayo ng ligtas ngayon.
Kilala kong papa na to pa malaman kung pangalan.
oh.
Ha?
Uh, dito, may daanan dito na
Oh.
Hmm.
mas madali para makaabot tayo.
Hmm, kailangan ma, ma maabot tayo.
Basta bukas mga idol, no?
Makarating, makarating tayo ba?
Ah, bukas siya mag ano, magsimula na magpag-vlog.
Hmm. Oh, idol.
Ah, sa mga basta, yun, ulitin ko na naman mga idol.
Sabay siya mag sama sama niya sa amin, idol.
Sa mga solid supporters natin, no?
Yun si sama na namin ito sa bagong buhay.
Na tignan niyo po ang munting channel ni ano ni Boss Adventure.
Na ano na ang mission ko nga um, mga yung
Di dyan mo igsoon ni kuan, manager.
Hindi kami magkapatid ni manager.
dating ano magbagong buhay natupad na po ang hiling ko po na
Ginamit ko lang.
Ginamit niya lang ako. Wala din ako magawa kasi binabantaan niya ako na pag sumuway daw ako sa kanya,
magbagong bahay din ni ano si ano si Big si Boss. Wala namang problema sa kanyang mag-vlogger, may kami na may mag-ano siya, suporta.
Oh.
kawawa ang pamilya ko.
Suporta yun, mga suporta na po.
Pero
Yun mga idol, sabi ni yung kapatid ni Big Boss ay magbablog na daw siya.
pero dahil nakawala na sa akin si
Tutulong at kasama na siya sa amin. So yun, uh, pag-support na lang sa, sa inyo dyan mga idol.
meron na kami kilala kami,
Mga uh, solid supporters ko dyan.
Makasipit mo pumunta doon na manager.
Um, supportahan natin si ano, yung kapatid na
siguradong kasi luyag yan sa aking kapatid.
nakikita ko naman na totohanan yung pagbabago niya siguro. Yun, uh, sana totoo na at supportahan na lang po natin mga idol para darating din ng hindi hindi pa ngayon, pero sa sunod na mga araw ay gagawin namin siyang guide.
Kaya mga pero wala nakakaalam bahay ng
Huwag mong sabihin ang lugar para okay ang lahat.
Kaya siya, bago lang siya nag-surrender ay alam niya ang lahat dito.
So yun, sana po uh, supportahan niyo ako.
Yun, uh, yun na lang yung pakisuyo ko.
Pagsalang ko dito sa pakikipag
Suportahan natin mga idol.
Sabak namin sa paghahanap sa mga bandido, sa mga ano, tapos sa papa dito, Commander, at saka sa pamilya siyempre ni Kidlat.
Oh, yan mga idol, na-interview namin si ano, si ano, Big Boss. Oh, si Boss. Eh, mabuting puso pala ito.
Igoy. Ma, wala ka kabula sa Igoy, si Igoy.
Ay, hindi pala ito na
Ang pagkakaalam ko si Boy,
hindi pala ito itom ng aura po.
Tikboy nagkuan. Kita lang.
Puti palang aura to.
Nagulit yapon.
Nagbabago siya po, idol.
delikado ang kalagayan ni Igoy.
Igoy.
Sama na po si Rene.
Pero payat dito.
Kasi nga, oh, sobra.
At yung papa niya,
Kasi walang halos, walang kain yun.
Ano?
Halos pinahihirapan siya.
sasama na namin namin yun para lahat na, para hapsay na po.
Dahil nga, sabi daw, nag-traidor daw si Igoy sa grupo.
Wala nang parating na araw, wala na pong ano, mga gulo-gulo.
Kaya pinahihirapan si Igoy. Sana nga,
Oh.
sana nga hindi tuluyan si Igoy.
Sasulit tayo.
Sana ma, ano pa, ma-rescue natin si Igoy para makasama natin. Kawawa siya. Halos mahaba na yung buhok niya. Payat na siya.
Payat pa ba?
Ayan na, nakita mo?
Kita kita na mo to daghan kag bunog ba. Nagkadugo ng lawas.
Kawawa yung kalagayan niya.
Layo man gamiton.
Pero sa totoo lang, hindi ako gumawa ng ganun sa kanya.
Oh.
Yung mga kasamahan ko. Ako, wala akong magawa kasi isa lang ako. Sila kalaban ko sa lahat.
Yung mga kuan, yung mga pera na binayad nyo kang kuan, Tikboy, kang manager to.
Galing kailang, galing kay manager yun.
Kang manager yung lahat.
Uh, napakadali lang pag tumawag ako doon sa kapatid ko, pag tungkol sa mga tauhan niya, madali siyang magparating ng tulong.
Bigay.
Pera.
Yan.
Kaya ang mga tao niya, loyal din sa kanya.
Hindi kayo totoo kapatid?
Hindi ako, hindi ko siya kapatid.
Hmm.
Ginamit na siya ba?
Hmm, ginamit lang pala.
Ginamit ako at ampon lang talaga nila ako. Hindi ko kapatid si manager.
Para sa una, gamit din ako. Pero um, tumitiwalag ako eh. Pero salamat bro, mga ganyan na naisip mo.
Oh, salamat po.
Nagpirsa tayo dito. Sali ka, sa, kuhan tayo. Sama tayo.
Simula ngayon, makikipagtulungan ako sa inyo. Una-una, ang misyon natin, hanapin ang pamilya ni
Uh, salamat.
ang dapat i-rescue, i-rescue natin.
Na gabay tayo po na okay ang ending natin po.
Kung sakali mag-vlog ka bro, anong pangalan ng channel mo?
Um,
Sabay na natin yan. Sabihin ko mag-vlog na yan.
Anong pangalan ng channel mo?
Boss Adventure.
Boss Adventure one six one six.
Boss Adventure one six. Ayan mga idol, no? Paki-support nyo. Uh, ano dan, yung mga solid natin dyan.
Wow.
Supportan natin si Boss Adventure one six.
Para madali natin makita ang mga kampo po.
Oh.
Kaya tayo mga solid solid
Kinano?
Dadalhin ko kayo.
commander.
Yan, mayroon na naman yan.
Sama-sama tayo. Kasi Utol.
Hindi, hindi ko alam kung mga tauhan
Nagrumda na ba?
Nandito.
niya ni ng aking kapatid.
Mm.
Kasi sa totoo lang, napakadami ng tauhan ng kapatid ko.
May mga bago-bago.
Marami. Ngayon, eh, basta ang pagkakalam ko, magpapadala ng mga armas yung kapatid ko.
Ngayon mag-trader eh.
Dahil nga, Yun, mga nabihag, nawala yung mga baril. Kaya ngayon,
Hmm.
Yan mga idol, talaga pala. Ang kuhan pala ni manager.
So yun. Ah, uh, see?
Na solid pwersa pala ngayon siya.
Para maka ano to, may saan tayo, ikaw yung mas suhito dito kung saan tayo dadaan.
Nagtingnan ng mga armas nila ito mga idol.
Yung exit tayo para
Madalian man ito na lugar.
Madalian po ito.
oh,
eh, mas madali dito ang daan.
yung safety, lalo may bata tayong dala. Safety muna natin to.
Salamat sa pagbabago mo bro. Salamat kayo. Nakasama tayo.
Wala naman.
Eh, nakita kita. Nakita mo din ako.
So yun mga idol. Exit muna kami ngayon.
Parang hindi, hindi kita nakilala.
Uuwi muna kami. Baba muna kami. Oh,
Ngayon lang kita nakilala.
Sa sobrang, sa sobrang ano ko,
kasi mayroong bata.
Mm.
ah, parang takot. Kung ano yung sinabi mo, parang umuo ako. <laughs> Pero bus talaga yung ano ko.
Oh, salamat. Mm. Para naman sa kabutihan ito bro, no?
Oo.
Mm, kaya naman tayo eh. Kaya naman tayong ginagayan eh.
So
Commander mga kuno.
Kasi hindi talaga ako lubos na masama.
Hmm, kaya naman tayo.
yun.
Yan.
Parang paparating naman yung mga ano ni manager.
Yung sa yung maitim na aura, hindi na talagang magbabago yun. Yung sa ano lang, sa puso ba.
Pero mag-ingat pa rin tayo mga idol. Tulad ng alam natin, titingin-tingin tayo dito sa gilid. Baka may mga kalaban dito, mga sniper ba. Mahirap na maano, meron pa naman kaming bata na dala. Protektahan natin yan mga idol. Tingnan natin dito.
Sabi sa mga sekreto nila dito, yung sasamahan mo tayo na mas madali.
Yun o. Mga ano yun ni manager no? Yung
Saan natin?
itong bundok na sa tingin ko parang uh, sa paligid niya yung sada, daan.
Maganda tayo sa mga paligid. Baka nasundan tayo ba?
Oh, baka masundan tayo.
Narinig natin yung ano ni manager, yung mga sasakyan niya.
Pero makala, kailangan makalabas tayo ngayon. Para uwi tayo.
Parang nakapaligid lang.
Dito pa tayo dadaan.
Sa pamilya mo.
Merong,
Sa uwi, uwi ka sa pamilya mo.
Kaya ano to yun,
meron yung dito rin yung ano.
hanap tayo ng daan na hindi tayo masyadong
Matagal na rin ako rito.
Doon lang ka sa ano, sa kubat mo.
mahalata sa ano, yung hindi na siya
Hmm.
Dito muna siya bro.
ma, yung di delikadong daan.
Putol. Doon muna. Sa bahay nyo.
Samahan natin si boss sa kanyang bahay.
Sasamahan natin.
No, para ano,
Pwede, pwede. Samahan tayo.
Yung daan natin ngayon,
Oh.
nangyayaring masama sa kanya.
boss, yung ano, yung safety tayo.
Oh, merong merong daanan dito na mas madali.
Nang walang saan tayo daan?
Doon na lang, doon na lang sa nilagyan ko ka rin eh. Dalon na, punta, dalon na to siya. Dito na to siya dalon karon.
Dito na safety.
Sip.
O naman si Rene dito, safety man to.
Sige, pwede po.
Pero mag uh, kita po sila Rene ba?
Oo, pwede.
Anak ko doon.
Kaning bata, kilat si mo sa ni.
Dali na lang lang.
Oh. Sa sa akong anak ba?
Nama kay mga sinina dito na ako ano. Oh.
Napod kadula akong anak.
Oh, doon lang muna itong bata
Dito sa may safety.
Oh.
kay Kidlat.
Kaya wala dyan nakabalo dito ah.
Ila ila pag video dito.
Oh.
Ala po video-video.
Oh, safety ba?
Tara.
Kasi ang hirap nito, malaman talaga na ano, kasi yung papa niya daw, commander. Yun ang mahirap na ano.
Nahanap na to ah.
Ani lang kuan boss pag unsa ni?
Oh, oh.
Sabayan ka na mo sa imong balay.
Oh. Tama.
Para kita jud nato imong kuan ba?
Sabay na to.
Safety jud ba?
Ito to yung balay. Dugay-dugay mga baba no.
Oh. Tagal-tagal na rin dito.
Sabay na to, bro. Sabay tayo. Tunay naman ang ano, hindi naman siya mag-traidor. Alam ko man sa mga mata niya. Nakita ko man.
Hindi ko kailangan mag-trader. Kasi kung trader pala ako, may pamilya na.
Sa sa kasama mo sa una, mga sarili lang.
Habang nag-usap-usap mo sila doon mga idol, tayo naman ay titingin-tingin tayo sa gilid para yung safety natin, no.
Mga lipat naman ng ibang area. Ito, kilala ko ito.
Habang yung iba ay nag-usap-usap pa doon kay boss, tayo din naman, para di tayo masalisihan ng kalaban, ay titingin-tingin tayo sa bawat, bawat gilid nito mga idol.
May butong puso ito, idol. Po ay parang negosyo. Mundo ay
Kasi may bata tayong kasama, mahirap na.
po kasama kami. Kaming tatlo, kami lahat ito.
So yun mga idol,
Uh, maging ano na.
baka mapasukan tayo.
Uh, puksa namin ano, samaan po. Uh, ma, yung masamang bandido, madali lang namin ano, puksa. Ang dami silang ano ngayon. Dami silang na bihag po. Hindi natin alam kung sino bihag nila.
So yun mga idol,
Hindi lang kay asawa na kidlat, may iba pa. Yung bata, nadadamay ang bata.
sana totohanan itong ano, pag surrender ni boss.
Wow, ito, hindi pa niya alam kung sino papa niya. Hindi, kaya anak ko ba?
Uh, gagawin niya yung sinasabi niya, ano, yung promise niya sa amin na tutulong siya sa amin.
Sa papa niya daw, malalaman niya ng papa niya daw commander.
Uh, kung saan yung mga kuta nila dati. So mas mabuti yun, mas magandang, isang magandang balita yun mga idol.
Sabi,
Basta dito tayo dadaan, mayroong sekretong daan dito para hindi tayo masundan ng
sila tayo. Hindi na tayo mag, hindi na tayo mag, ito, hindi na lang tayo maagi dito ta, baba ta.
Kasi alam, alam ko marami na yung
Diretso, para masafety ng bata.
Boss. May mga kalaban ba dito dra ba?
Doon tayo dadaan sa safety.
basta dito tayo sa daan, mayroon din
Dadaan tayo dyan.
Yung hindi, yung, oo, alam mo naman, Saan yung medyo safety na daan?
sekretong daan na hindi nila alam halos ng mga tauhan ni kapatid.
Doon tayo, doon tayo dadaan ngayon.
Kawawa tong bata to.
Ha?
Kinahanglan mapalagay, maano to, ma matago to.
Sige. Safety mo na to.
Pagkatapos, yun naman ang misyon natin, yung asawa ni Kidlat at saka ano, kita natin si Apong kahit anong mga ano, uh, kuha, kahit anong bihag nila.
Si Apong. Sana kayo sa Apong ngayon. Ano na kayang update ni Apong ngayon? No?
Hindi man si Apong kay bihag nila marami man.
Sana okay lang si Apong ngayon.
Kawa din yung mag-ina ni Kidlat.
Hindi, hindi niya alam ng hindi yun nung pangalan niya, hindi din alam ang pangalan niya.
Hindi.
Oo, ng bata to.
Dari tingog. Boss ba? Kasi trader si boss.
Sa sa
Takpan na lagi.
Kabalo na dyan ni si manager boss na
Ipan ipang tinyosan na ng mga naibako dra, ng mga kuan ba.
oh, trader na ka.
ano kabalo na yun.
Oh.
Dito kumpiyansa na.
Sigurado yun.
Hindi na kumpiyansa ni
Kaya kumpiyansa gyud.
Sigurado yun. Kasi mayroong mga contact sila kay manager.
Buddy, abro. May kontak. Ilang, huwag kang mag-alala.
Kahinay ta.
Ta?
Patunayan natin na
Aw.
Pantay tayo.
talagang kakayanin natin.
Ta, saka sa tadre.
Kaya natin to.
Dito tayo dadaan.
Sige, huwag kayong mag-alala.
Sundan niyo lang ako.
So na.
Sige, mauna ka, mauna. Mauna ka, Balakdos. Gawas ang baril mo. Yan ang baril mo. Ah, wala. Ah, hindi lang tayo mag, ano.
Ingat kayo mag-ingat.
Iwas muna tayo, iwas.
Na may kalaban.
Eh, mayroon tayong dalang bata.
Iwas muna tayo. Dito tayo.
Kasi hindi na ito alam yung daan dito.
Padaan.
Ay tayo sila ron ba alerto kay sir.
Ay, ma, ma, ihit ako kayo. Ito ko, ihit ko. Kaya yung bantay ko sa likod.
Ikaw ang bahala dyan, bro, sa likod.
Oh, ikaw mag, bantay ko dito sa likod.
Baka may sniper niya, ikaw ang bahala dyan.
Para kita ko kung ngayon yung sumunod. Eh, yung bahala sa ba. Muna mo sila.
Yan na, yan na.
Ya, ya, dandahan mo, dandahan.
Yan ko na. Yan na, yan na. Sig na na sniper da ba bawa. Kita sila dra.
Pampa lang.
Klaro kayo ko na. Sa babo. Kita yo ron ba alerto sila. Basta sa ano.
Dami nila. Ang dami nila.
Huwag kayong iwasan muna natin para makababa tayo. Huwag kayong magpaputok. Kung may makita, silent kill tayo.
Ano muna, tignan namin yung
Kung yung kailangan gamitin natin.
Yung area ba? Yung kabalo.
Pag may mga
Singyap ano ta dre.
sige, dandaan na tayo.
Ambusyon ta. May bata ta dala ulit ado.
Kailangan makalabas tayo.
Ayun mga idol, dito muna kami. Dito muna tayo kayo.